O sana naman na maging tunay ang pag-ibig mo. Ikaw ang laman, maging loob ng panaginip ko. Wag sanang tignan, isipin na ako'y nagbibiro. O sana naman, o sana naman, sana naman na maging tunay ang pag-ibig mo. Ikaw ang laman, maging loob ng panaginip ko. Wag sanang tignan, isipin na ako'y nagbibiro. O sana naman, o sana naman. Nais ko na sanang umiglip magpahinga, ngunit bigla kong naalala ang kislap ng iyong mata. Halimuyak mong taglay, ako'y sa langit dinala. Kailan nga ba ako gigising ng kasama na kita? Yeah, hindi mapakali kapag wala ka sa tabi. Maya't maya inaalala ang nangyari kagabi. Iba ang pakiramdam pag labi mo nakadampi sa aking bisig. Kung sakali ay wag ka nang umuwi o wag ka nang umalis at manatili ka na dito. Ikaw ang dahilan kung bakit ba ako andirito. Ako ay nahumaling sa dala-dalang ngiti mo. Madami diyang iba pero ikaw ang paborito. Ayoko nang umibig kung hindi rin yun ikaw. Basta sa'yo handa ng maligaw ng maligaw. Kahit saan makarating pangakong di nabibitaw. Kahit buksan pa ang damdamin, ngalan mo sinisigaw. O sana naman na maging tunay ang pag-ibig mo. Ikaw ang laman, maging loob ng panaginip ko. Wag sanang tignan, isipin na ako'y nagbibiro. O sana naman, o sana naman, sana naman na maging tunay ang pag-ibig mo. Ikaw ang laman, maging loob ng panaginip ko. Wag sanang tignan, isipin na ako'y nagbibiro. O sana naman, o sana naman. Teka, asan ka? Bakit hindi kita makita? Panaginip lang pala lahat mula pa to ng una. Andaya din ang isip ko, bakit ka pa nakita? Nahulog sa pag-ibig na hindi ko makukuha, na hindi mababalik tuwing mata ko'y ididilat. Tamis ng iyong halik, teka ayoko pang imulat sa katotohanan na kung bakit ko ba to nasulat. Ay hindi ko din alam kung ano ba ang kaakibat na mahulog sa pag-ibig na hindi daw totoo. Pagmamahalan natin na magkaibang mundo. Kapag kasama ka nawawala pagkalito. Pero tuwing gigising hanap ko palagi mata mo. Sana ay ganun ka din, bakit merong alinlangan? Tanaw ko sa mata mo parang merong kalungkutan. Biglang hawak sa aking kamay, ako ay sinabihan.
Hanggang sa panaginip lang kita kayang samahan.
O sana naman na maging tunay ang pag-ibig mo. Ikaw ang laman, maging loob ng panaginip ko. Wag sanang tignan, isipin na ako'y nagbibiro. O sana naman, o sana naman, sana naman na maging tunay ang pag-ibig mo. Ikaw ang laman, maging loob ng panaginip ko. Wag sanang tignan, isipin na ako'y nagbibiro. O sana naman, o sana naman.